Salamat sa pagbisita sa PinasHorror. Dito hatid namin ang mga kwento ng kababalaghan at alamat ng Pilipinas na tiyak na magpapatayo ng balahibo mo. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At i-click ang bell icon para mas maraming takutan gabi-gabi. Ihanda mo na ang sarili mo dahil ito ang kwento ng mga nilalang na manggagaya. Ang mga Hunyango ay isa na namang kwento ng kilabot. Sa isang baryo sa Antique, may isang matandang alamat tungkol sa mga Hunyango. Mga nilalang na kaya umanong gayahin ang itsura ng kahit sino. At ginagamit ito para manghuli ng biktima. Si Marco, isang binata mula Maynila, ay bumisita sa baryo para kumuha ng litrato ng mga lumang bahay at kagubatan. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, napansin niyang parang may tao sumusunod.